Magandang morning! Umagang umaga na. Mamayang tanghali, sisikat na naman ng sobrang init. Nandito pala kami ngayon sa TPLEX Expressway. Malapit nang sumikat ang araw. Sigurado mamayang gabi ay, ay mamayang tanghali ay masanting na naman ang init nito. Dahil kakaunti ang ulap. Ayan, may libay rito na mayroong C R sa parte ng Anao at Carmen. Pagitan sa matuwid na daan dito sa TPLEX sa lugar ng Pangasinan. Malamig pa ang umaga. Mamayang tanghali ay mainit talaga. Maganda ang daloy ng trapiko at walang gaanong sasakyan. Dito sa TPLEX pala ay hindi gaanong marami ang sasakyan na dumadaan. Hindi kagaya ng N L E X at S L E X ay marami. Yun o, nakalo tayo low. Carmen. two kilometer Carmen.
Joy Bus. Ayan, one kilometer na lang, Carmen na. Ang susunod ay Urdaneta exit. Ayan. Ayan, dati pala dito ay ang exit Carmen ay yan sa unahan ng tulay na yan, bago magtulay. Nilipat lang doon ang panahon ni uh, Pangulong Duterte. Dati dito ang exit, medyo diretso lang kaagad. Ngayon binago, nilipat doon sa yung mayroon ng rotonda or circle. Dati dito lang ang ano yan, sa may nag-hazard na yan na uh, sasakyan. Ayan, dati dyan. Dito ang Carmen exit dati.
Okay, maliwanag na maliwanag na. Andoon ang sikat ng araw. Yun, malapit na. Malapit na sumikat. Konting-konti na lang. Dito sa kalsadang ito ay malimit yung ibang mga, mga long distance na biyahe. Kahit mga four wheels ay inaantok dito, kaya kahit kaunti ang sasakyan, pag inantok ang driver, meron pa rin talagang nadidisgrasya dito. Kasi tuwid ang daan. Wala nang aantokin talaga dito dahil wala nang ano, maraming baga dire-diretso na siya, wala ka nang abutin ka ng antok dahil sa wala ka na, manubila na lang lagi ang ano mo hawakan or di na gaanong uh, magalaw or di na gaanong hindi na kagaya ng iba na sa traffic Manila ay magbawas, dagdag bawas kambyo ka pag manual. Pag matic naman ay titingin-tingin ka pa rin sa gilid mo or sa unahan. Medyo active pa ang isip dahil uh, traffic or ano. Pero pagdating dito sa T P L E X, wala na. Pagka ganito ang ano, minsan abutin na talaga ng antok. Dahil kalimitan, tatamarin na sa silip-silip side mirror at hanggang abutin na ng antok. Uh, kailangan dito may baon kang mga pagkain para may mangata-ngata. Para kung sakaling abutin ng antok ay uh, mayroon kang kakain-kainin at pangpawala ng antok. Kaya dami rin na issue rito na uh, disgrasya. Yung iba dyan sa may pagitan ng parteng kaliwa, yung barrier ng kasalubong, minsan dyan na sumasalpok.
Kuminsan naman dito sa may parteng kanan ay nalalaglag or nasasalpok sa parer sa parteng kanan. Kaya pag dito sa kanan naman, delikado lalo, baka mahulog, medyo malalim-lalim ang area konti. Kaya pag parte dito, ingat at kailangan kondisyon ang katawan, kondisyon ang kaisipan sa pagmamaniho. Dahil kapag inabot talaga ng antok ay sigurado itabi nyo na lang sa libay para safety kapag may makitang libay. Dahil dito lang sa T P L E X ang maraming libay, yung pahingahan. At dito rin sa T P L E X, kahit matagal kang tumambay sa libay ay okay lang, hindi ka basta titikitan. Hindi gaya ng ibang expressway, saglit ka lang ay matitikitan ka rin kaagad or papalisan ka na. Okay, nandito na kami sa Urdaneta. Malapit na sa Urdaneta. Urdanetnit. Yan o. Medyo tuyo na ang mga ano rito, taniman. Sana'y magkaroon na ng tag-ulan uli. Dahil yung mga magsasaka natin ay medyo matutuyuan na at wala nang may tanim na mga pagkain natin dito sa ating lugar. Dahil matindi ang init nitong buwan ng March at April. Nag-aantay na lang sila ng tag-ulan dito, nagtatanim naman ng palay. Ngayon wala pang mga tanim. Mga naani na. Kulay ano na yung mga damo, mga patay na.
Ang video ito ay hanggang dito na lang sa uh, exit ng Urdaneta. Hindi ko muna paabutin hanggang doon sa may Binalonan. Uh, may libay na naman dito. Bawat ex bago mag-exit ay mayroong libay. Ayan, itong libay na to ng Urdaneta. Ayan, maraming nakaparking. Maraming nakaparking sa pahingahan ng libay. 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 Ayun. Sa mga gising na dyan, good morning. At sa mga tulog pa, good evening. Tulog pa eh. Sa mga maagang gumising, good morning, good morning. Sa mga tanghali nang gumising, ay siya, matulog muna kayo para hindi kayo mabitin. Kabulao, Kabuluan, Kabuluan. Ayan. Dito pala guys ay may mga bintahan dito ng isda. Ayan o. Markita ng isda. Mura. Ayan. Kaso kami, hindi kami pwede makaano dahil expressway. Kabuluan yata yun. Kabuluan. I love Kabuluan eh. Mayroong mga bagsakan ng isda at doon din namimili yung mga dinadala ng palengke. Mga galing Dagupan yata yung mga isda nila at yan ginawang palitan ng ano, bintahan ng mga bilihan ng mga isda. <clears throat> Ayan, malapit na Urdaneta. Urdaneta. So, sixteen o hanggang twenty minutes ang mula Carmen hanggang hanggang Urdaneta sa takbo na seventy kilometers per hours. Ayan, magmula Carmen exit hanggang Urdaneta. Teka, ay nakalagay pa rito ay seventeen. Mga ayan na, malapit na ang Urdaneta. Ayan. Magmula Urdaneta hanggang ay Carmen hanggang Urdaneta exit ay maabot ng eighteen kilometer ay eighteen minutes sa seventy kilometer per hour ang takbo. Maabot siya ng eighteen minutes. So hanggang dito na lang guys. Ayan. At see you next video. Bye bye.